Ayan mga idol, good morning, good day mga idol. Yan, lalabas mo muna tayo. Magtatanggal ka tiba. Yan. Tara, samahan niyo po ako sa aking adventure na paniniksay. Ah, shoutout po muna natin si Dennis Di Pasupil, Mang Doming's Update, Jules Trillman, Kuya Weng Weng Vlog, at saka kay Tiksay King. Malinaw ang tubig. Titingin-tingin lang tayo dito, baka may nababanaag na ako idol eh. Kaso pipili lang tayo ng malaki. Ito, may malaki dito mga idol. Ito, malapit lang to idol, itong nakikita ko. Antayin ko lang umangat. Ito, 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 umangat na. Yun mga idol. Unang putok. Ay, patay. <laughs> Kung sino pa yung malapit ang hindi ko tinamaan idol. Naku po. Tutukan lang yun idol. <laughs> Palpak talaga. <laughs> Palpak talaga idol oh.
Ginagawa mo.
Nakakahiya ko. Tutukan lang yun idol oh. Napakalapit lang. Binira ko. Di ko pa tinamaan. Tutukan lang. Ano ba yan? Nakakahiya. <laughs> Unang putok idol. Di ko talaga tinamaan. Ano ba yan? Makaalis na nga muna dito sa spot. <laughs> Pupunta muna ako sa ibang spot. Di ko tinamaan ang unang putok ko. <laughs> Nahiya ako dun. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Dito baka makaswerte na tayo dito. Yan, swerte, baka makaswerte na tayo dito. Ito, ito, ito. Meron, ito, ito. Yun, idol. Sa ikalawang putok, tumama rin. <laughs> Yung buena manong putok, idol, sablay. Ano ba yan? Ito, panigurado, may buena mano na ako dito. Unang putok, yan, idol, oh. Oh. Yun. Nakatilapia na tayo dito. May pang-ulam ba? Hmm, may kasamang sahog pa. Pang sinigang, idol, oh. Yan, oh, may kasamang gulay. <laughs> Hindi ako makamove on sa unang putok ko. Kaya lapit-lapit eh. Nakikita ko pa siya. Oh. <laughs> Hindi tinamaan, umilag, idol. Ngayon pala ako nakakitang tilapia na magaling umilag. Tinakbuhan ako ng tilapia, <laughs> idol. Yan oh, nakaunang putok ay unang unang huli. Hmm, sana makahuli pa rin tayo. Ba, ito, sa pagitan ng puno ng saging may nakikita ako, idol. Ito. Tingnan mo, ang laki nito, o tingnan nyo. Yun. Sigurado yun, idol. Sa ikatlong putok, dalawa na yung huli ko. <laughs> Unang putok, sablay. Yun. Nakakapang-ulam na tayo. Yan, habang kinikidkid ko, wag naman sanang sumabit. Naku po, sumabit pa yata.
Sumabit nga. Dali lang, ililipat ko yung karete ko, idol, para makuha ko. Sumabit eh. Hmm, tignan nyo dyan. Yun. Sumabit po. Sa sitaw. Hmm, yan oh. Nakasitaw po tayo. <laughs> May tilapia ka na, may sitaw ka pa. Yun. Laging may ano sa akin, may laging may pangsahog na, na nadadala. Hmm, lapad niya na, idol, oh. Pangatlong putok, dalawa na huli. Hmm, napakailalim ng tama ng patahan ko. Napa, oh, yun, oh. Sa ilalim talaga, muntikan pang makawala. Ito, meron na naman po tayong nakikita. Yun, tinamaan ko po yun.
Amazing!
Pang-apat na putok, panigurado po ito. Pantatlong huli. Yan, oh. Sigurado yan, oh. Ang galing po, no? Yan mga idol, oh. Habang kinikidkid natin yan, sana wag nang sumabit kasi nag sumasabit pa yata. Yun, natanggal. Mm, yan, oh. May ulam. May ulam na tayo. Pwede na to, idol. Four finger or three finger yata. Medyo mailalim ang patahan ko. Nakikita ko sa mga isda. Medyo mailalim, may pailalim ang tama. Ito, meron na naman po tayong nakikita. Tamaan po sana natin. Yun, nakukuha na po yung rhythm natin.
Amazing!
Akala ko, masisira na yung rhythm natin sa unang putok ko lang. Sumablay po ang unang putok. <laughs> Yan. Sana tuloy-tuloy na po yan. O, yan o. Nanguso, nanguso po. Marites po ang tilapia na to. Ano, nagsasalita pa yung tilapia. Oh, ayun oh, ayun oh. Hmm? Sabi niya, tinamaan mo ko sa nguso. <laughs> Joke lang, joke lang. Walang ganon. Yan. Ayun po. Nahagis ko na po ang ating huling tilapia.
Ito meron din, oh. Yun. Yan mga idol, oh. Palipat-lipat tayo ng pwesto dito. Kuminsan walang gataw, kuminsan meron. Lakad-lakad lang ba? Natsambahan natin eh. Nakita ko yung nguso kaya nga binaril ko na. Palakad-lakad lang. Hinahanapan natin yung gataw mga idol. O, shoutout nga po pala, no, kay Master Edgardo Hernandez, Edgar Tesorero, Hautam Vlog. O, si Aweng, si Aweng yung laging nag uh, uh, share po ng ating video. Ganon din po si Juliano, si Rodrigo Par, yan. Shoutout po sa mga laging nagsishare po ng aking video. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang nagsishare po ng aking video. Kasa po muna tayo. Nalaglag po yung bala ko. Eto, meron din. Yun, tinamaan sana natin yun, idol. Yun, nakatama. Tinamaan natin. Swerte. Swerte po tayo, idol. Sana, idol, eh, magustuhan nyo po yung aking video. At pakishare, like and subscribe, mga idol. Pakipollow na rin po yung aking page, no? Ganda po ng tama. Hmm. Nauluhan po. Batok pala. <laughs> Batok kaya patay agad. Yan, karga po muna tayo ng bala. Yan, may nakikita naman po tayong pagataw. Hintayin lang po natin. Sumisilip-silip lang eh. Yan. Tsambahan lang ba? Sumisilip, ito na po. Oh. Yan. Naku po, lumubog. Lumubog, idol. Lumulubog. Tiyempuhan po nating lumutang. Ito, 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 ito. Lumulutang po siya. Ito, ito, ito. Ito, lumulutang na po siya. Ito, ito. Yun. Inintay ko po yung paglutang niya, idol. Tinamaan po. <laughs> Hindi talaga ako makamove on sa <laughs> unang putok ko sa sablay. Yun, no? Swerte, nakatama.
Yun. Pwede na po. Four finger. Pwede na po yan, pang ulam. Napakalalim talaga ng patahan ko, oh. Mga mailala, ma-, malalim. Napapansin ko lang, idol, napakalalim ng patahan ko. Oh, ito, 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 ito. May nakikita ko eh, naka-ano lang sa saging eh. Ay, naku po, nable. Sa, naku po. Mukhang sumablay ako. Sumablay ako na natakpan ng saging yung pang sight ko, idol. Oh. Hindi tinamaan. Sabi ko kay Ralph, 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 ayun oh. Sabi ko, barilin mo ka ako. Ito, ya, tingnan nyo, babarilin ng anak ko. Yun, idol. Oh, sapul po, tinamaan ni Ralph. Eh, sablay po ako dun. Nakadalawang sablay po ako. Mabuti nandyan si Ralph. Tinamaan po niya. Ayan, oh. Hmm, yan. Nako po, yung tinamaan ko na yung sablay. Kasi nung sinisipat ko na po siya, biglang humarang yung dahon ng saging. Parang umibabaw yung sight ko. Buti na lang nandyan si Ralph, oh. Ano? Ayun, oh. Tinamaan po ni Ralph. Yun, idol. Abang-abangan nyo na lang may part two, idol, ah. May part two ito. Ipapasa ko muna yung camera kay Ralph. Medyo pagod na ako dito. Mainit-init na. Maraming salamat sa suporta, mga idol. Thank you for watching, idol. Yahoo!